Halina at sabay-sabay nating subaybayan ang iba't ibang good deeds at amazing feats hatid ng Cavite Police Provincial Office. Sama-sama nating tunghayan ang mga kaganapan sa nakalipas na linggo ng Abril. Nito lamang ikasyam ng Abril taong kasalukuyan, ang kapulisan ng Tagaytay City Component Police Station ay nagsagawa ng Clean-Up Drive Activity, katuwang ang Barangay-Based, Army Reservist at mag-aaral ng Olivares College na ginanap sa Barangay Maharlika West, Tagaytay City. Ang naturang aktibidad ay kaugnay sa P N P Core Values na makakalikasan na naglalayong makapagbigay kamalayan sa mamamayan sa kahalagahan ng pangangalaga sa kapaligiran. Samantala, ang Indang Municipal Police Station naman ay nagsagawa ng tree planting activity sa Barangay Harasan, Indang, Cavite. Matagumpay ang naging aktibidad katuwang ang mga barangay officials ng nasabing barangay, Army Reservists, O J Ts at Cavite Municipal Police Station. Ang aktibidad na ito ay naglalayong maitaguyod ang pag-aalaga ng ating kalikasan at nagpapakita ng malasakit at pagtutulungan ng iba't ibang ahensya na iisa ang mithiin na magkaroon ng maayos na kapaligiran ang ating bansa. Bukod pa dito, isa ring tree planting activity ang pinangunahan ng Tanza Municipal Police Station, katuwang ang Barangay Base at Kaligkasan Advocacy Support Group na ginanap sa Barangay Bunga, Tanza, Cavite. Nito lamang ikasampu ng Abril taong kasalukuyan. Patuloy namang hinihikayat ng kapulisan ang komunidad na patuloy na makiisa at makilahok sa mga programang pangkalikasan upang mapanatili ang kagandahan at kasaganaan ng ating likas na yaman. Maliban pa dyan, nito lamang ikalabing isa ng Abril taong kasalukuyan, Clean Up Drive Activity naman ang isinagawa ng Indang Municipal Police Station sa Barangay Harasan, Indang, Cavite. Masugid na nakilahok sa naturang aktibidad ang barangay officials ng nasabing barangay, Army Reservist, O J Ts at Cavite Municipal Police Station. Layunin ng aktibidad na ito na panatilihing malinis ang kapaligiran dahil ito ang daan tungo sa progresibo at malusog na pamayanan. At yan ang mga katangi-tanging serbisyong publiko handog ng magigiting at mababait nating kapulisan ng Cavite sa pamumuno ni Police Colonel Eleuterio M. Ricardo Junior, Provincial Director ng Cavite Police Provincial Office. Tunay ngang ang ating kapulisan ay hindi lang sa pagpapanatili ng katahimikan at kaayusan ng ating komunidad, bagkus hangad rin nila ang kalinisan para sa ating mga mamamayan.